Hello mga Lodi, pag-usapan natin yung real talk sa mga taga-ibang bansa katulad ko at saka mga OFW sa ibang bansa, sa Europe, sa Asia or sa katulad dito sa amin sa Canada. Takot ka ba sa salitang kumusta? <laughs> Based sa experience ko at saka hindi lang sa akin, pati sa iba nating kababayan na sa ibang bansa, pag may nag-message sa atin sa Messenger, TikTok, or ano bang social media na communication, ang unang sasabihin sa atin, "Kumusta?" Then may mga conversation konti, then after sa conversation, ang susunod na itatanong, pautang. So another conversation na naman mga lodi. Then pag hindi mo pinautang, dahil marami din tayong obligasyon na dapat nating bayaran sa mga expenses, so ang susunod na sabihin ay swapang. Yun ang tatlo mga lodi. Kumusta, pautang, at saka swapang. Pag hindi pinautang natin, sasabihin agad na swapang tayo. Ang realistic mga lodi, hindi naman natin pinupulot yung pera natin dito. Nagtatrabaho din tayo katulad nila doon sa Pilipinas. Siyempre, naghahanap buhay din tayo, hindi naman tayo mayaman. Tapos marami tayong babayaran katulad nito, bahay. Nagbabayad kami ng monthly, depende sa inyo kung by weekend ba or monthly ang babayaran mo. Tapos may sasakyan ka pa, tapos maraming insurance. So yung sahod namin, dumadaan lang sa paycheck namin. Then after that, distribute na no, mga bayaran lahat. Tapos may maiwan na konti. Hirap mga lodi, hindi naintindihan ng mga kamag-anak natin, kaibigan, minsan kapatid nga no, magagalit sa atin dahil hindi natin pinapahiram ng pera, hindi natin mabigyan ng pera. Makikita natin sa mga post nila, napakasaya nila, kain di sa labas, kain dito, pero tayo dito, trabaho bahay, yun ang reality. Real talk lang mga lodi dahil naranasan ko na yung mga ganyang nangyari. Huwag kayong magagalit kung gumawa ko ng ganitong video. Sana meron tayong natutunan at maraming salamat mga lodi. Hanggang sa susunod at maraming salamat ulit. Thank you. Bye.